Magandang araw sa ating lahat, mga ka-farmers. Ito sa likuran ko ang naghanda ng pagtaniman. Titingnan natin. Itong klaseng paggawa ng taniman, mga ka-farmers, ito ay hindi maganda, itong paakyat. Kasi yung tubig niya dito ay diretso sa baba at malakas ang tubig kapag tag-ulan. Ang kanal dito, yung dadaanan natin, dito dadaan ang tubig at yung mga matatabang lupa, madala ng tubig pababa dito. Kaya ang napakagandang gawin natin maprotektahan ang ating lupain, ito talagang paganyan, hindi paakyat patungo rito. Kasi kapag tag-ulan, nasasala dyan ang mga taba ng lupa. Hindi katulad nito. Pag ang kanal mo paganyan, yan, masasala ang taba ng lupa. Kaya manatili ang katabaan ng ating lupa. Sa ganitong pamamaraan, ito ay kadalasan na hindi pa alam ng mga farmers sa pag-cultivate ng lupain natin na katulad nito. Kung katulad nito ang gagawin natin na paakyat ang ating kanal, hindi ito maganda kasi madaling maubos ang taba ng ating lupa. Kaya ang irekomendar ng mga agriculture, paganyan o horizontal ang paggawa natin. Kasi kapag umulan, yung tubig niya makaimbak dun sa kanyang kanal at unti-unting dadaloy at yung taba maiwan dyan sa ating kanal. Kaya yan ang ating gagawin, mga ka-farmers. Dahil kapag hindi natin magawa ng maayos ang ating mga lupain, balang araw ay ito ay magiging acidic at wala nang masyadong taba. At ito ang dahilan ng maraming sakit kapag naging acidic na ang ating lupain at wala ng taba. Kapag wala ng taba ang ating lupa, hindi na masyadong tumubo ang ating mga ipantanim na mga gulay. Kaya ito, nadaanan ko lang. Nagbigay lang ako ng kunting kaalaman para sa ating mga kapwa farmers na hindi ganito na paakyat ang ating kanal ng ating plot ng ating taniman. Kasi kapag paakyat, pag umulan, mapa-flush out pababa lahat ng mga matataba na nandoon sa ating kanal. Kaya horizontal talaga ang ating gagawin. Kaya sana may natutunan kayo sa video ngayon. Sa ganitong pamamaraan, ating naingatan katabaan ng ating lupa, napanatili natin ang ating katabaan ng ating lupa. Nang sa ganun, pagdating ng next generation farmers, sagana pa rin ang ating lupain, mataba pa rin ang ating lupain sa paglipas ng panahon. Sana sa video na ito, mga ka-farmers, may konti kayong idea, may konti kayong kaalaman na nakuha galing sa akin. Maraming salamat sa panonood, mga ka-farmers, hanggang sa susunod.